Okay, magandang gabi mga kaibigan. At uh, eto, may nakita tayong uh, pag-uusapan ngayon dyan sa Pilipinas. Patungkol nga dito sa uh, kay, uh, nag-interview kay Usec uh, Claire Castro about sa uh, Mang Marcos at ganun din sa kanyang sariling vlog, no? Which is uh, weird nga naman minsan, no? Malayo doon sa uh, mga bagay na pinag-uusapan. Pero ika nga, may sari-sariling uh, um, may sari-sarili tayong uh, way at uh, may uh, sari-sarili din tayong uh, eto ano. Kaya minsan um, makikita natin kung ang isang pakay, ang pakay ng isang tao ay uh, patungkol sa mga bagay na importanteng itatanong. Okay, atin ating pakikinggan ang uh, video ito, no? At uh, titignan natin kung tama ba ang uh, ginawa ni Usec na pagsupalpal dito sa nag-i-interview o hindi.
Spiritual session.
Eden Santos, Net twenty-five.
Good morning po, Usec. Um, binatikos po ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa umano'y gold-linked money laundering activities. Uh, ito po'y nabanggit din sa isang uh, uh, media entity dito sa Pilipinas, bukod po doon sa mga uh, report from Hong, uh, from Hong Kong and Taiwan. Ano, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung uh, uh, kanyang reaction kaugnay nitong uh, panibagong uh, allegation po na ito?
Wala pong katotohanan.
Mm-hmm.
Yun lang po.
So you categorically deny po ito?
Walang katotohanan.
Uh, doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu rally sa Cebu, um, yung po ang presensya ng uh, Pangulong Marcos ay uh, a sign po ba yon na yung suporta niya kay uh, suspended Governor, uh, Cebu Governor Gwen Garcia ay uh, parang uh, sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman?
Wala po tayo nakikitang ganun.
Yun lang po.
Doon po sa nabanggit ninyong pitong pisong ah, ah, pag ah, baba ng ah, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang ah, pitong piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung ah, presyo po ng bigas?
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung ah, pitong piso, sabi niyo pangako pitong piso at ah, parang sort of ganun. Ah, pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa, sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Eh, hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Ah, parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni P- P R R D. Para lang po magkaroon ng ano no, um, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo.
oh,
Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog.
Kaya may press briefing, sabi ni Usec, para ihayag kung anong nangyayari at mga gustong gagawin o mga natapos na ng gobyerno ni P B B M. <laughs> Supalpal si ate.
ah, hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, uh, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Kung ano man yung uh, nasabi ni Usec, sabi nga niya doon sa kanyang vlog, ay hindi dyan sa Malakanyang pinag-uusapan. Outside sa, ng Malacanang. Yun yung sabi niya.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga pro-, ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababanggit po natin.
Opo, Miss Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito? Inuulit ko po, ang aking pag, uh, pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.
Ang matindi ron, ano man ang pakay, no? Ano man daw ang pakay noong uh, uh, nag-i-interview ay uh, hindi, hindi dyan. Talagang mabigat, mabigat yun na, ano. Kasi nga naman, eh, Uh, halatado naman na paninira yung kanyang mga tanong, no? So, matalino, ma marunong sumagot si Usec. So, ganyan ang magandang ano, dahil uh, hindi na pagbibigyan yung mga taong uh, ang pakay ay uh, ibaba ang moral ng uh, isang individual. So, kudos sa iyo, Usec. Mabuhay. Mabuhay ang Pilipinas.